Kami lang ba talaga yung may bisyo bago matulog? Hello mga mami! For today's video, tara samahan niyo po ulit ako sa ating panibagong araw. Araw na ng Biyernes ngayon mga mami, o diba nagtuloy-tuloy na rin yung kasipagan natin. Char. Alam niyo ba mga mami na hindi kami makakatulog ng Daddy Aje kung wala yung mga yan? Kung kay Daddy Aje nga yung pangamot na sobrang tagal na niyang ginagamit, eto naman yung sa akin.
Kung
Bago nga ako matulog mga mami ay naglalagay nga ako niyan. Feeling ko talaga sobrang napapahimbing yung tulog ko kapag nga naglalagay ako niyan. Yan nga pala mga mami yung massage rub ng Creation Spa Essential.
yan sobrang
Sobrang na-addict na nga ako dito mga mami at kapag nga wala ito ay hindi ako makatulog. Tapos yung pangamot nga na yun ni Daddy Aje ay sobrang tagal na. Abay sa pagkakatanda ko nga ay baby pa nga itong si Kenta.
na
Kaya naman hindi pwedeng mawawala yan sa mga ilalim ng unan namin.
pag
Pagkaligpit ko nga ng higaan namin ay lumabas na nga ako dito sa may sala at binuksan ko na nga itong mga bintana.
kasabihan
Sabihan nga daw na matatanda, kailangan paggising ay buksan na ang mga bintana. Para nga daw pumapasok yung swerte.
pero
Pero feeling ko wala na dahil tanghali na naman akong nagising. Pero hindi naman sobrang tanghali yan mga mami dahil sa mga oras na yan ay alas otso pa lang naman ng umaga. Hindi nga tayo nakapagkape kahapon dahil marami tayong gagawin ngayon, kailangan natin ng maraming energy.
ga coffee
Coffee is life, kaya naman welcome muna ulit U T I.
at
At nung makapagkape na nga ako mga mami ay dito na nga ako sa may kubo nagdiretso at para nga makapagsalang na nitong mga labahin.
pagkas
Pagkasalang ko naman doon ay pumunta naman ako dito sa may harapan at para nga magwalis muna. Ako na nga mga mami yung nagwalis ng harapan dahil nga wala si Kenta na aya nga ng Ninang Mitch na papunta doon sa bayan.
na konti
Konti lang din naman ang walisin, may ilang dahon lang na napapadpad dahil nga sobrang lakas ng hangin.
pag
Pagkatapos ko naman sa pagwawalis ay pumasok nga ako dito sa bahay mga mami at dito naman ako maglilinis-linis. Pero syempre ilalagay muna natin itong ating pangmalakasang pangharang ng bilbil.
pero
At kung bet nyo rin yan mga mami, alam nyo na.
tap
Tapos ay nag-start na rin ako ng pagwawalis dito sa may ilalim ng sofa. Marami nga nagsasabi dyan mga mami, bakit nga raw hindi vacuum yung gamitin ko.
ko
Dahil kapag nga daw walis tambulang yung ginagamit natin ay pabalik-balik lang din daw ang alikabok.
hay
Hayaan nyo nga mga mami at kapag nga tayo ay naka-L L ay makakabili rin tayo ng vacuum cleaner.
araw
Araw-araw din naman ako nagwawalis ng sahig at araw-araw din naman akong nagpapagpag nitong aming mga sofa.
nung
Makapagwalis na nga ako ng mga ilalim ay pinagbabalik ko lang yan sa mga dati niyang pwesto.
to
Tapos ito namang mga pakainan at painuman nila Tope at Tanggol ay araw-araw ko rin nililinis. Saka ko nga sila binibigyan ng panibagong tubig.
alam
Alam niyo ba mga mami na sobrang selan kaya ng mga ayan ayaw uminom ng lumang tubig.
tap
Tapos ay pinas-punasan ko na rin itong ibabaw ng lagayan ng T V at pati na rin itong T V.
naka
Pagsaing na rin ako at tiyak naman pagdating ng Daddy Aje ay may ulam na.
tap
Tapos ay dumating na rin pala mga mami itong in-order Ko online na fake plants. Tara nga at i-unbox na rin natin. Madami na nga yung in-order ko niyan mga mami para makatipid na rin ako sa shipping fee. Dito ko nga pala ilalagay yan mga mami dito sa pinaglagyan ng box ng kuryente.
Dito Te.
Paano ba naman sobrang naiinis ako dito sa parting ito kapag ba naman nagbibideo ako ay palagi na lang siyang kitang-kita.
Ta.
Kaya naman ito nga at ginawan ko ng paraan mga mami para nga medyo maganda nga sa paningin natin. O diba parang may tunay na halaman lang tayo diyan.
Tin.
Nung makatapos na nga ako doon ay nagmap na rin ako ng sahig. Tapos maya-maya naman ay pinaliguan ko na nga itong si Topi at si Tanggol.
Hig.
Fast forward na nga mga mami, nakatapos na rin tayo ng labahin.
Gol. Hin.
Konti lang din naman yan mga mami, kaya naman sandali lamang akong nakatapos.
Pos.
Pagkatapos ko nga sa lahat-lahat mga mami ay naligo na rin ako at syempre maglagay muna tayo ng lip tint bago magpahinga at matulog. So ayun lang muna ulit mga mami for today's video. Thank you for watching!